Naisip mo na ba na maaaring nagmula sa isang maling pagsasalin ang isang tanyag na kwento sa Bibliya? Sa loob ng maraming taon, narinig natin na si Eva ay nilikha mula sa tadyang ni Adan ayon sa mga tekstong biblikal. Pero paano kung iba ang sinasabi ng orihinal na wikang Hebreo? Paano kung ang pagkakaunawa natin sa kwento ng paglikha ay magbabago dahil sa tunay na kahulugan ng isang salitang matagal nang naipaliwanag ng mali? Ngayong araw, susuriin natin ng malaliman ang mga Hebreong kasulatan upang tuklasin ang totoong diwa ng salitang ito na nagdulot ng kalituhan sa loob ng maraming siglo. Ano ba talaga ang kinakatawan ng salitang ito? Isa ba itong tadyang lamang o may mas malalim pa itong simbolismo? Susuriin natin ang mga sinaunang alamat ng paglikha, magtitipon ng mga kaalaman mula sa mga arkeolohikal na tuklas at tatalakayin ang mahalagang teolohikal na kahulugan na nawala dahil sa mga pagkakamali sa pagsasalin. Hindi lamang tungkol sa isang salita ang ating pag-uusapan. Ito ay tungkol sa pagbubunyag ng orihinal na layunin ng Diyos para sa pagkakapantay-pantay, pagkakaisa at pakikipag-ugnayan ng mga kasarian. Kaya kung naisip mo na bang may higit pa sa kwentong ito kaysa sa nakikita sa unang tingin, nasa tamang lugar ka. Samahan mo kami sa paghimay ng misteryo sa tinatawag na Tadyang ni Adan, tuklasin ang tunay na interpretasyon ng Hebreong kasulatan at kwestiyonin ang matagal ng pinaniniwalaang mga paniniwala. Maniwala ka, hindi mo ito gustong palampasin. Bago tayo magsimula sa paksa ngayong araw, siguraduhin pindutin ang like button, mag-subscribe sa aming channel at itap ang notification bell para lagi kang updated sa aming mga bagong video. Sabik ka na bang matuto tungkol sa isa sa mga pinakakawili-wiling maling pagsasalin sa Bibliya? Simulan na natin. Huwag kalimutang ibahagi ang iyong opinyon sa mga komento at ipamahagi ang video na ito sa mga kaibigang mahilig sa pag-aaral ng mga tekstong biblikal. Tuklasin natin ang mas malalalim na kahulugan ng salita ng Diyos ng magkasama. Ngayon magsisimula tayo sa isang kwento na pamilyar sa marami, ang paglikha ng babae mula sa tadyang ni Adan. Ang kwentong ito ay bahagi ng mga aral sa Sunday School, mga Bible study, at madalas na inilalarawan sa sining sa loob ng maraming siglo. Matatagpuan ang salaysay na ito sa Genesis two twenty-one to twenty-two.
na nagsasabi, "At pinatulog ng Panginoong Diyos ang lalaki ng mahimbing, at habang siya'y natutulog, kumuha siya ng isa sa kaniyang mga tadyang at isinara ang laman sa lugar na iyon. Mula sa tadyang na iyon, nilikha ng Panginoong Diyos ang babae at dinala ito sa lalaki." Sa tradisyonal na pag-unawa, ang talatang ito ay tinanggap bilang literal. Kumuha ang Diyos ng tadyang mula kay Adan upang likhain si Eva at pagkatapos ay ipinakilala ito kay Adan bilang kaniyang kasama. Ang interpretasyong ito ay simple at ang imaheng nililikha nito ay napakamakabuluhan. Binibigyang diin nito ang pagiging malapit ng proseso ng paglikha at ang espesyal na koneksyon ng lalaki at babae na nagpapahiwatig na si Eva ay nilikha mula sa bahagi mismo ng katawan ni Adan. Sa paglipas ng panahon, naging malalim na bahagi ng tradisyong Kristiyano at popular na kultura ang interpretasyong ito. Madalas gamitin ang kwento ng tadyang ni Adan upang ipakita ang pagkakaisa ng kasal, na sinasabing ang mag-asawa ay literal na isang laman dahil sa tadyang ni Adan. Ginagamit din ito ng mga mangangaral bilang talinghaga upang ilarawan ang komplementaryong relasyon ng lalaki at babae. Ang ideya na nilikha si Eva mula sa tadyang ni Adan ay kadalasang binibigyang kahulugan bilang simbolo na ang babae ay nilikha upang maging malapit sa puso ng lalaki, upang mahalin at protektahan. Sa larangan ng sining at panitikan, hindi mabilang na paglalarawan ang nagpapakita kay Adan na mahimbing na natutulog habang maingat na kinukuha ng Diyos ang tadyang mula sa kaniyang tagiliran. Lalo na sa sining ng Renaissance, dramatiko at may pagka-Diyos ang mga paglalarawan ng sandaling ito na binibigyang diin ang kamangha-manghang paglikha sa babae. Ang ganitong mga imahen ay nagpatibay sa literal na pagtanggap sa kwentong ito na nakaimpluwensya sa pananaw ng maraming Kristiyano tungkol sa pinagmulan ng kababaihan. Ang tradisyonal na interpretasyon ng tadyang ni Adan ay malaganap dahil sa ilang pangunahing dahilan. Una, ang kasimplehan ng kwento ay ginagawang madali itong maalala at maipaliwanag. Nagbibigay ito ng malinaw na paliwanag tungkol sa paglikha ng babae na maayos na umaayon sa mas malawak na salaysay ng Genesis. Pangalawa, ang konsepto ng tadyang ay sumusuporta sa mga aral ng Bibliya tungkol sa pagkakaisa ng mag-asawa, tulad ng sinabi ni Jesus sa Mateo nineteen nine, dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikipisan sa kanyang asawa, at ang dalawa ay magiging isang laman.
Ang talatang ito ay madalas na inuugnay sa kwento sa Genesis, na pinatitibay ang ideya na si Eva ay nilikha mula sa katawan ni Adan na sumasagisag sa panloob na pagkakaisa. Gayunpaman, ang interpretasyong ito ay nagdulot din ng ilang suliranin. Sa kasaysayan, ang pagtingin sa babae bilang nagmula sa isang maliit at tila di mahalagang buto ay nag-ambag sa mga pangkulturang stereotype tungkol sa papel at halaga ng kababaihan. Minsan, ito'y maling ginamit upang ipahiwatig na ang mga babae ay mas mababa o hindi kasing halaga ng mga lalaki, batay sa ideya na sila'y nagmula sa isang bahagi ng anatomiya ng lalaki na hindi masyadong mahalaga. Paano kung ang malawak na interpretasyong ito ay nakaugat sa isang maling pagsasalin? Maaaring ang orihinal na mga tekstong Hebreo ay nag-aalok ng mas mayaman at mas malalim na kahulugan. Dito, nagiging mas nakakaintriga ang kwento. Ang masusing pagsusuri sa wikang Hebreo na ginamit sa Genesis two twenty-one twenty-two ay nagpapakita na ang salitang karaniwang isinasalin bilang tadyang ay maaaring mangahulugan ng mas mahalaga. Ang mahalagang salitang tinutukoy dito ay ang zela, na karaniwang isinasalin bilang tadyang sa maraming Ingles na salin ng Bibliya. Subalit maaaring hindi nito lubos na naipapahayag ang orihinal na layunin ng kasulatan. Kapag mas sinuri natin ang Hebreo at ang paggamit nito sa buong Lumang Tipan, makikita natin ang ibang pananaw. Ano nga ba ang ibig sabihin ng zela sa Hebreo? Kapansin-pansin, ang zela ay hindi karaniwang tumutukoy sa butong tadyang. Kung nais ng may akda ng Genesis na tiyak na tukuyin ang tadyang, maaring ginamit nila ang salitang etsem na tuwirang nangangahulugang buto. Sa halip, pinili nila ang zela. Ang salitang ito ay lumilitaw ng mahigit kwarenta beses sa Lumang Tipan at sa halos lahat ng iba pang konteksto, tumutukoy ito hindi sa isang buto kundi sa tagiliran ng isang bagay. Maging ito ay isang gusali, isang bagay o isang tao. Ang mas malawak na interpretasyong ito ay maaaring magpahiwatig na si Eva ay nilikha mula sa mas malaking bahagi ni Adan na sumasagisag marahil sa mas malalim na koneksyon at pagkakapantay-pantay kaysa sa tradisyonal na pagkakaunawa.
Isang kapansin-pansing halimbawa ng salitang zela ay matatagpuan sa Exodo twenty-six twenty na naglalarawan sa pagtatayo ng tabernakulo, isang banal na lugar ng pagsamba para sa mga Israelita habang sila'y naglalakbay sa ilang. At sa ikalawang tagiliran ng tabernakulo, ang hilagang bahagi magkakaroon ng dalawampung tabla. Sa talatang ito, malinaw na tumutukoy ang zela sa tagiliran ng tabernakulo sa halip na sa isang buto lamang. Ang paggamit ng zela sa pagtukoy sa mga tagiliran ng tabernakulo, isang mahalaga at banal na gusali, ay nagpapahiwatig na ito'y sumasagisag sa isang pundasyon at istruktural na kahalagahan sa halip na basta isang maliit na bahagi tulad ng tadyang. Ang pinalawak na interpretasyong ito ay higit pang sinusuportahan ng paggamit nito sa iba pang mga kasulatan tulad ng sa Pensyonun Hari six five, kung saan inilalarawan ng Zela ang mga elementong arkitektural ng Templo ni Solomon. Sa paligid ng mga pader ng gusali, nagtayo siya ng mga silid tagiliran, Zela, sa paligid, kapwa sa mga pader ng pangunahing bulwagan at ng kaloob-looban na santuario. Muli, ang zela ay tumutukoy sa isang tagiliran o isang buong bahagi ng istruktura na pinapatibay ang papel nito bilang mahalagang bahagi ng isang mas malaki at sumusuportang balangkas. Dahil dito nagkakaroon tayo ng tanong, bakit isinalin ang zela bilang tadyang sa salaysay ng Genesis? Upang maunawaan kung bakit ang zela ay naging tadyang sa maraming makabagong salin ng Bibliya, kinakailangan nating balikan ang pinakamaagang pagsasalin ng mga tekstong Hebreo, partikular ang Septuagint, ang sinaunang Griegong bersyon ng Lumang Tipan. Ang pagsasaling ito na natapos noong ika three siglo B C E ay mahalaga sa paghubog ng pag-unawa sa Bibliya ng mga nagsasalita ng Griego at iba pa. Ginawa ng mga iskolar na Hudyo sa Alexandria, Egypt, nilayon nitong isalin ang mga Hebreong kasulatan sa Griego upang magamit ng malaking populasyon ng mga Hudyo na nakatira sa labas ng Israel. Dahil sa paglaganap ng wikang Griego dulot ng mga pananakop ni Alexander the Great, kinakailangang gawing mas naa-access ang mga kasulatan sa mga Hudyo na hindi nabihasa sa Hebreo. Nang isalin ang salitang Hebreo na Zela sa Genesis two twenty-one, pinili ng mga tagasalin ang salitang Griego na pleura. Kapansin-pansin ang pagpili sa pleura dahil sa Griego hindi lamang ito nangangahulugang tagiliran, kundi madalas ding kaugnay ng ribcage o tadyang.
Ang dual na kahulugan na ito ay nagdala ng kalituhan na wala sa orihinal na Hebreo, kung saan ang zela ay karaniwang nangangahulugang tagiliran. Dahil dito nagkaroon ng interpretasyon sa mga pamayanang nagsasalita ng Griego na isang aktwal na tadyang ang kinuha mula kay Adan, salungat sa mas pangkalahatang kahulugan ng tagiliran sa orihinal na Hebreo. Ang impluwensiya ng Septuagint ay lumawak pa. Nang isalin ni Jerome, isang maagang Kristiyanong iskolar, ang Bibliya sa Latin noong huling bahagi ng ikaapat na siglo C E. Malaki ang naging batayan niya mula sa Septuagint at mga manuskritong Hebreo. Ang kaniyang gawa na kilala bilang Vulgata ang naging autoritatibong bersyon ng Bibliya sa simbahang kanluranin ng mahigit isang milenyo. Sa kaniyang pagsasalin, isinalin ni Jerome ang salitang Griego na pleura bilang costa sa Latin na tuwirang nangangahulugang tadyang. Malamang ang desisyong ito ay naimpluwensiyahan ng kaalaman sa anatomiya noong kaniyang panahon at ng mga Griegong tekstong kaniyang ginamit. Sa pagsasalin ng Zela bilang costa, pinagtibay ni Jerome ang ideya na ginamit ng Diyos ang tadyang ni Adan upang likhain si Eva. Ang interpretasyong ito ay pinalaganap sa pamamagitan ng maraming medieval na manuskrito, mga aral ng relihiyon at tradisyon ng simbahan. Pagsapit ng unang bahagi ng ika seventeenth siglo, ang pananaw na ito ay malalim nang nakaugat sa teolohiyang Kristiyano nang isinalin ng King James Bible sa Ingles. Ang mga tagasalin ng King James Version, K J V, ay gumana sa loob ng isang makasaysayang at teolohikal na kontekstong lubos na hinubog ng Vulgata. Noon, ang imahe ng tadyang ay lubos ng bahagi ng kaisipang Kristiyano at sining na halos imposibleng kwestiyonin. Sinunod ng mga tagasalin ng K J V ang tradisyon ng Vulgata, isinalin din ang Zela bilang rib, na nagpatibay ng interpretasyong ito sa mga Kristiyanong nagsasalita ng Ingles. Ang desisyong ito ay nagkaroon ng malalim na epekto. Ang King James Bible ay naging isa sa mga pinakabinabasa at maimpluwensyang bersyon ng Bibliya sa kasaysayan. Sa loob ng maraming siglo, ito ang nagsilbing pangunahing kasulatan para sa milyon-milyong Kristiyanong nagsasalita ng Ingles na humubog sa kanilang pag-unawa sa mga salaysay ng Bibliya, kabilang na ang paglikha kay Eva.
Ang paglalarawan ng tadyang ay naging bahagi ng mga aral Kristiyano, ipinakita sa mga simbahan at inilarawan sa sining sa kabila ng sinasabi ng orihinal na tekstong Hebreo na mas malawak ang kahulugan nito, ang tagiliran ni Adan. Ang salitang ito ay nagmumungkahi ng mas malalim at mas simbolikong kahulugan. Ang pagsasalin ng zela bilang tadyang imbes na tagiliran ay nagdulot ng malawak na epekto, hindi lamang sa interpretasyon ng Bibliya kundi pati na rin sa paghubog ng mga pananaw pangkultura at teolohikal tungkol sa mga tungkulin ng kasarian. Ang paglalarawan kay Eva bilang nilikha mula sa isang tadyang ay madalas gamitin upang ipakita na ang mga kababaihan ay mga likha na mula lamang sa isang maliit at tila di mahalagang bahagi ng lalaki. Ang ganitong mga interpretasyon ay nagpatibay ng makalalaking pananaw sa loob ng simbahan at ng mas malawak na lipunan na nagpalaganap ng ideya na ang mga babae ay sa ilang paraan mas mababa o nasa ilalim ng mga lalaki. Subalit ang pag-unawa sa zela bilang tagiliran imbes na tadyang ay radikal na binabago ang mga teolohikal na aspeto ng kuwento ng paglikha sa Genesis. Ang mas malawak na interpretasyong ito ay nagpapahiwatig na hindi lamang maliit na buto ang kinuha ng Diyos mula kay Adan upang likhain si Eva, kundi isang buong tagiliran kasama ang laman, buto at espiritu upang makabuo ng isang kapareha na ganap na pantay at komplementaryo. Ang pananaw na ito ay may malalim na kahalagahan sapagkat binibigyang diin nito ang pagkakaisa at pagkakapantay-pantay ng lalaki at babae, mga elementong mahalaga sa mga aral ng Bibliya tungkol sa relasyon at pag-aasawa. Malakas na sinusuportahan ng Genesis two twenty-four ang mas malawak na pananaw na ito. Dahil dito, iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina at makikipisan sa kanyang asawa at sila'y magiging isang laman. Ang terminong isang laman sa kontekstong ito ay hindi lamang isang makataong pagpapahayag ng union sa kasal. Ito'y isang malalim na pahayag tungkol sa diwa ng pagsasama ng lalaki at babae. Ang Hebreong ideya ng pagiging isang laman ay sumasaklaw sa isang malapit na koneksyon kung saan ang dalawang individual ay nagiging isang buo na kumakatawan sa isang ganap at pantay na pakikipag-ugnayan. Ang konsepto ng pagkakaisa na ito ay hindi nagpapahiwatig ng isang hierarkiya kung saan ang isa ay namumuno sa iba. Sa halip, ito'y sumasalamin ng isang balanseng at maayos na ugnayan kung saan ang parehong panig ay itinuturing na parehong mahalaga at kailangang-kailangan.
Ang interpretasyon ng Zela bilang tagiliran ay nagpapakita na ang paglikha kay Eva ay sadyang itinakda upang itaguyod ang pagkakapantay-pantay ng kasarian mula pa sa simula. Hindi siya nilikha bilang isang pag-isipang muli o mas mababang nilalang, kundi bilang isang mahalagang katuwang na nilikha mula sa tagiliran ni Adan upang maging kasama niya. Ang makabago at mapanlikhang ideya ng pagkakaisa at pagkakapantay-pantay na ito ay makikita sa kabuuan ng mga kasulatan at inuulit sa mga aral ng parehong Lumang Tipan at Bagong Tipan. Ang tema ng pagkakaisa at paggalang sa pagitan ng lalaki at babae ay higit na pinagtibay sa Bagong Tipan, lalo na sa pagtalakay ni Apostol Pablo sa dinamika ng relasyon ng mag-asawa sa Efeso five twenty-eight to thirty-one. Gayon din, dapat mahalin ng mga asawa ang kanilang mga asawa tulad ng pagmamahal nila sa kanilang sariling katawan. Ang lalaking nagmamahal sa kanyang asawa ay mahal din ang kanyang sarili. Tunay nga walang sino man ang napopoot sa kanyang sariling katawan. Sa halip, ito'y pinapakain at inaalagaan tulad ng ginagawa ni Kristo para sa Iglesia. Ang mensahe ni Pablo ay naglalantad ng malalim na espiritual na pananaw tungkol sa kasal na nagtataguyod ng pagmamahal ng mga asawa sa kanilang mga asawa tulad ng pagmamahal nila sa kanilang sariling katawan. Ang tagubiling ito ay binibigyang diin ang di mahihiwalay na pagkakaisa at pagkakaugnay ng lalaki at babae na kahalintulad ng kwento ng paglikha sa Genesis kung saan nagmula ang babae sa tagiliran ng lalaki. Tulad ng isang tao na nag-aalaga at nagpoprotekta sa kanilang katawan, ang mga asawa ay inaasahang tratuhin ang kanilang mga asawa ng may parehong antas ng pagmamalasakit, respeto at pagmamahal. Paul further aligns this marital relationship with the relationship between Christ and the church, portraying the marital bond as a mirror of Christ's deep love for his followers. This analogy underscores the notion that marriage is a union founded on sacrificial love, wherein both partners honor and nurture each other. Paul's discourse in Ephesians reiterates the Genesis ideal of equality and partnership, a harmonious unity where each person bolsters and fortifies the other. The creation of Eve from Adam's side holds profound prophetic significance that extends beyond the immediate story. It underscores the shared divine likeness, pivotal to comprehending this symbolism. As articulated in Genesis one twenty-six twenty-seven, thus God fashioned humankind in his own image. In the divine image he created them. Male and female he made them.
This passage highlights that both men and women are crafted in the image of God, an important truth underscoring equality and respect for everyone. The act of forming woman from man's side serves as a symbolic gesture by God to reinforce that both sexes are equally reflective of his image and hold equal value in his eyes. The narrative of Eve's creation from Adam's side illustrates that unity and equality were integral to God's original plan for humanity. The formation of Adam and Eve as two separate entities, yet designed to become one flesh, suggests that they are not complete without each other. This concept mirrors the idea of complementary opposites prevalent in many ancient cultures, where pairs like day and night, heaven and earth, or male and female are viewed as mutually dependent and vital for the entirety. God's choice to create a partner from Adam's side who could equally mirror his image was intended to exemplify his own communal and relational nature. This theme of connectedness and mutual support echoes throughout the Bible, reminiscent of the relationship among the Father, Son, and Holy Spirit. In a similar manner, men and women are called to a life of unity and mutual respect, mirroring the divine example of love and cooperation. This interpretation confronts the long-standing patriarchal norms that have frequently shaped societies across history. Delving into the Genesis narrative in its original language and context reveals that the Bible does not advocate for a hierarchical structure where men are deemed superior to women. Rather, it offers a vision of equality, proposing that both men and women are designed to jointly embody God's image. The choice to translate Zela as side encourages a perspective on the Genesis creation story as a countercultural manifesto for its era, a stance that equally values men and women as joint inheritors of God's likeness. This notion was particularly revolutionary in the context of the ancient world, where women were often regarded as either property or fundamentally lesser than men. Instead, the Genesis narrative lays the groundwork for a relationship founded on equality, mutual respect, and a shared mission. Ang konsepto ng pagkakaisa sa pagitan ng lalaki at babae ay isang mahalagang bahagi ng mas malawak na kwento ng Bibliya na nakatuon sa pagpapanumbalik at pagiging buo. Patuloy na hinihikayat ng mga kasulatan ang pagbabalik sa orihinal na plano ng Diyos para sa sangkatauhan. Ang pagkakaisa at pagkakapantay-pantay na nasira dahil sa kahinaan ng tao ay sa huli muling ibinabalik sa pamamagitan ni Hesukristo, na naglalayong ayusin ang relasyon ng tao sa Diyos, gayon din sa isa't isa.
Sa Galatia three twenty-eight, binibigyang diin ni Pablo ang pagpapanumbalik na ito at ang pagkakapantay-pantay sa pamamagitan ng kanyang sinabi, sa kay Kristo, wala nang pagkakaiba sa pagitan ng Hudyo at Hentil, alipin at malaya, lalaki at babae, kayong lahat ay iisa sa kay Kristo Jesus. Ang talatang ito ay nagpapahiwatig ng panawagan na lagpasan ng mga panlipunang pagkakahati-hati at ibalik ang pagkakaisang orihinal na nilayon ng Diyos. Ang kwento ng paglikha kay Eva mula sa tagiliran ni Adan ay sumisimbolo sa pagkakaisang ito, na nag-aalok ng paunang larawan ng kumpletong pagkakaisa at pagkakapantay-pantay na nais ng Diyos para sa sangkatauhan. Sa mga mas bagong talakayan, kinwestiyon ng mga iskolar ng Bibliya at wika ang tradisyonal na interpretasyon ng salitang tadyang mula sa Hebreong salitang zela. Sa pagbabalik sa mga Hebreong kasulatan upang makuha ang mas malinaw na pag-unawa, sinisiyasat nila ang konteksto at mas malawak na paggamit nito sa Lumang Tipan. Ang muling pagsusuring ito ay nagpapahayag ng mas malalim na kahulugan ng paglikha sa babae na nagbibigay diin sa pagkakaisa, pakikipag-ugnayan at pagkakapantay-pantay kaysa anumang ideya ng hierarkiya o pagsunod. Ang pagsusuring ito ay higit pa sa simpleng gawain ng mga iskolar. Ito'y may kakayahang baguhin ang ating pag-unawa sa isang mahalagang kwento ng Bibliya. Inaanyayahan tayo nitong lapitan ang kwento ng paglikha ng may bagong pananaw. Kinikilala ang pagiging masalimuot at masining ng orihinal na Hebreo na nagpapakita ng lalaki at babae bilang magkatugmang katuwang na kapwa sumasalamin sa imahe at layunin ng Diyos. Sa huli, ipinapakita ng pagsusuri sa mga maagang salin ng kasulatan kung paano ang interpretasyon ng isang salita ay maaaring makaapekto sa mga paniniwala at tradisyon sa loob ng maraming henerasyon. Pinupukaw nito ang ating interes na masusing pag-aralan ang mga kasulatan, mas malalim na alamin ang orihinal na wika, at tuklasin ang tunay na layunin ng Diyos na ipinaabot niya sa kanyang mga tagasunod. Sa esensya, ang kwento tungkol sa tadyang ni Adan ay nagpapakita kung paano ang maling pagkakaintindi sa pagsasalin ay maaaring magbago sa ating pananaw sa katotohanan ng kasulatan.
Ang Hebreong salitang Zela ay aktwal na nagpapahiwatig ng paglikha ng isang katuwang sa tagiliran ni Adan na binibigyang diin ang mga konsepto ng pagkakaisa at pagkakapantay-pantay. Ang pananaw na ito ay lampas sa simpleng pagsusuri ng salita. Ito'y may malalim na epekto sa ating pag-unawa sa relasyon ng mga kasarian ayon sa Bibliya at nakakaimpluwensya sa ating makabagong pakikitungo. Pinapaalala nito sa atin na ang Bibliya ay isang masalimuot at maraming layong aklat, puno ng mga kaalamang naghihintay na matuklasan sa pamamagitan ng masusing at maingat na pag-aaral. Maraming salamat sa pagsama sa amin sa paglalakbay na ito sa kasaysayan, arkeolohiya at hula ng Bibliya. Kung pinalalim ng video na ito ang inyong pang-unawa, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at ibahagi ito sa iba na maaaring nais ding maghukay sa mga misteryo ng Bibliya. Magpatuloy tayong maglakbay ng magkasama upang tuklasin ang mga kamangha-mangha ng salita ng Diyos.